Nais ko pong ibahagi sa inyo ang ginawa ko pong pagpares po ng isang kawayan, no, yung mga lipak ng kawayan, dito po sa ginawa kong extension para po sa uh, mga fattening ko. So disclaimer lang mga ka-farmers, ito po ay sarili kong desisyon, self-discovery or self-idea ni Dodong Villaran. So dito ka-farmers, uh, akin pong i-explain yung regarding sa ginawa kong sistema, ano po. Pero bago ang lahat, advance muna ako mag-thank you sa inyong lahat mga ka-farmer, inyong suporta sa atin, no? Sa aking channel kay Dodong Villaran, maging sa aking pong Facebook page, Dodong Villaran page. Ayan, pasensya na mga ka-farmers kasi makalat tayo ngayon dito, no? Hindi pa ho ako tapos maglinis kasi nga kasalukuyan pong ginagawa ko pa yung aking uh, kuan, kulungan na yon. Ayan, so buksan ko lang saglit yung aking ano, feeds house. Maayong buntag mga ka-farmers. Magandang umaga sa lahat. Okay? May sprayhan muna natin saglit yung isang baboy na may ano. Isang baboy, isang baboy natin na may tawag doon, pigsa.
Mm, sa May tanong aga si Dennis Luzon.
No. O, sagutin natin kaagad para matulungan.
Hello po, hello po Sir Dodong. Grower lang po ba ipakain ko sa gagawin kong inahin hanggang sa ma-A I po? Salamat and God bless.
Sino yan? Sino yan?
Si D- Dennis Luzon.
Dennis Luzon. Ito ang sagot ko ha, direct to the point. Sa practice ko noon, ang aking mga baboy inahin noon ay grower stage lang. Pero meron akong supportive reason. Grower stage lang hanggang pagkatapos ng grower stage, shifted na po ako sa Pigrolac gestation feeds.
Kagaya na na.
Kagaya nito. Yan. Ito po. Dalawa kasi ang ginagamit kong feeds. Ang Pigrolac Hog Gestation. Okay? Kung walang stock yung suki kong Agribit Supply, ang ginagamit ko, Pigrolac Mama Pro Developer. Ito na. Yan. No? Premium quality, ito hindi siya premium, pero same lang sila para sa nagbubuntis na inahin. Ang supportive reason ko, by, uh, base lang po sa aking ano kabayan. Sino nga? Nakalimutan ko si Dennis Luzon.
Dennis Luzon.
Good morning sa iyo at sa lahat ng ating mga supporters dyan. Ang isang pangyayari na kung sakaling makakain ng finisher feeds ang iyong gilt o dumalagang baboy, intended gawin mong inahin, ang trabaho kasi ng finisher, according po sa mga eksperto, nagko-convert sa laman yung mga fats o mga taba sa isang baboy. Okay? Kung sakasakaling makakain siya ng finisher, kasi meron tayong kahag resource na ganun eh, no? Napapakain nila ng finisher, ginawang gilt, okay pa rin naman yon. Pero ang point ko, Pagkatapos ng grower, yes, shift na po ako sa gestation feeds o kaya sa Pigrolac Mama Pro Developer. Ang purpose po kasi niyan, ang trabaho sa ano, sa gestation, no? Number one is to prepare. Para ma-prepare po ang katawan sa isang dumalagang baboy, yung kaniya pong, ano bang tawag doon, yung nakalimutan ko eh, may term dong mga doktor eh, no? Sa mga research na mga term, pasensya nakalimutan ko. Basta, in Tagalog kasi, ihahanda ang katawan ng isang baboy, inahin o gilt, ihahanda sa pamamagitan ng gestation feeds at ang developer. Any brand of feeds pwede. Ang gamit ko, Pigrolac brand of feeds. Yes sir, yun lang. So, hindi na po ako nag ano, finisher. Sa patining nyo, pwede yun. Okay. So, dito, may ready lang ako na file saglit ha. Bago ko i-shift yung ano ko doon, continuation sa topic doon sa ano. May i-open lang po ako na files. Ayan, sana ba yun ako dito? Okay. Balikan natin yan. Ayan, halika. Ayan na nga ba sinasabi ko ka-farmers, oh. Asa na yung ano natin? Panglimpyo.
Luis.
Alam nyo ka-farmers, sa buhay hog raiser, kanya-kanyang paraan tayo sa pag-alaga ng baboy. Kanya-kanyang diskarte. Tulad dito guys, oh, pasintabi lang ho ah, sa kumakain dyan. Kakatapos ko lang nagpaligo sa mga fattening, sa inahin, ayan, nagwa-waste na naman. So, wag natin patagalin siguro, may, no? After tayo mag, uh, spray sa isang baboy na may pigsa. Asan na ba yun, may? Kita mo? Tulungan mo nga ako, please. Magandang araw po sa ating lahat, mga kahag raisers, mga minamahal kong uh, supporter. Meron kasi akong isang baboy dito na, na, na ano siya eh. Nagkaroon siya ng pigsa, kaya kailangan maagapan natin. Hindi ko makita, may. Later na lang siguro pag kumain sila, may.
Mm.
Okay, dito tayo kasi hindi makita yung fattening. Okay, dito, ang camera may palihog dito. Mas maganda siguro dito ka. Okay, disclaimer lang mga ka-farmers. Ang desisyon at image or video image sa ganitong klaseng sharing, akin lang po. Disclaimer lang, akin lang po ito. Actually, ginawa ko itong style na to, kawayan ang gamit, no? Kawayan po ang ginamit ko pang ganon sa hollowblack. Ginawa ko ito nung nagpatayo ako ng munting tindahan, munting negosyo dyan sa bahay kubo namin. Okay naman ang resulta, matibay naman siya. Pero bago ko makalimutan mga kahag raisers ko, importanteng message ko para sa mga hindi pa ho nakakaalam. Ang paggamit po ng kawayan, siyempre bilog, di ba? Pihakon, hahatiin natin. In short, ganitong image. Ganito.
Huwag mo po or hindi ko ina-advise na gagawin mo ito, kahag resource, mga baguhan. Hindi ko po ina-advise na gagamitin mo ang kawayan kung ikaw ay magbe-build or magpapatayo ng malakihang building. Like, babuyan lang example, yung mga mahahabang pader, hindi ko siya ina-advise. Kasi, iba talaga ang quality sa kabilya. No? Sa aking discovery kasi, okay naman. seventy to eighty percent okay ang, ang, ano, ang kawayan. Matibay siya, di ba, me?
Ah.
Base lang sa ating karanasan. Tama? Okay. Ang ano, sinortcut ko regarding sa kawayan tsaka, tsaka yung kabilya, walang problema. Basta maliitan lang ng mga hollow blocks. Okay? Umingin ng mga baboy ko. Maliitan lang, kaya yan. Pero pag sa mga bahay, hindi ko pinapayo ha, kasi mabas tayo ng mga viewers natin dyan, mga ka-aggressors natin, na mga construction o mga skilled worker. Iba pa rin yung quality ng kabilya. Ito, disclaimer lang, akin lang to. Sandali nga. Maano muna tayo saglit. Ma-feed muna tayo kasi talagang ano eh, talagang nadidistract po ako sa ano ng baboy.
Sabi ni Denise Luzon, salamat po, Petrola din gamit ko since nagmula ako mag-alaga.
Hmm. Ah, okay. Good. Wala nga naman po. Wala naman po, kabayan. Ayan. Sa ganitong kalagayan, kailangan mong bigyan ng baboy kasi yung tipong nagpapaliwanag ka tapos umingay. O, kumain na kayo! Ayan. Hmm. Hmm. Kain time. Hmm. Hindi yan dapat may. Pero sige, okay na yan. Ang dry, ah, sige. Hayaan mo na. <laughs> Ako na, ako na, ako na. <laughs> Ako na, ako na, ako na. Ako na. Doon ka na sa camera, please. Oh, Boy Scout, Boy Scout, move. Mga ka-farmers. Oh, dito, dito. Hmm. Hmm. Ang paggamit ng kawayan, ka-farmers, ay isa sa mga tipid tip. Oh, yun pala ha, tipid tip yun, tipid tip. Huh?
Si Jen Briones, hello po Kuya Idol, pwede po magtanong kung ano gamot sa baboy na nag-scouring.
Ah. Ah.
First time ko lang po mag-alaga.
Ilang buwan na po baboy mo, madam? Kung nasa lactation stage, pwede pa ang upper light. Upper light. Pwede mong gamitan ng Digesta eight four X. No?
Kung malala ang scouring, bigyan mo na ng Sustalin L A or Bactered o kaya merong bago eh na discovery ko sa Yunaco product na helpful sa mga baboy natin. Antibiotic din, Dexamethasone, no? Pakita ko mamaya. Kasi magkakaiba lang sila ng ano, application sa dosage and administration mga ka-farmers. Pero halos lahat sila effective. Para
One month and fifteen days daw.
since birth mo ba? Pakisagot lang po para tama ang sagot ko rin. Since birth po ba, madam? O since wala? Ah, since wala. Yes. Since wala. Since birth po ba?
Opo.
Since birth?
Ah, since birth daw.
One month and fifteen days? Actually, kaya pa sa April dyan eh. Pero, kung sakasakaling malala na, huwag mo nang paliguan ng biik. No? Hindi ko ina-advise na paliguan ng biik na may scouring o sakit. Tapos, bigyan mo na ng ano, Bixan S P vitamins para uh, tuloy pong lumakas kain niya. And then, antibiotic po mga ka-farmers. Ito, singit natin kadali, may. Ah, ito na lang. Pasensya na ho, medyo makalat oh. Ito, dik ito, ito, ito. Dexamethasone. Yan. Genvet Dexam. Ito po ay one milliliter per fifty kilograms. Pero hindi ito para sa biik ha, kasi pang ano to eh, pang malakihan. Eh ano mo lang?
Ito, Atralite.
Oh, Sustalin L A. O kaya, ang Sustalin L A, one milliliter per ten kilos body weight. Ang bacteria ko nasa database ko sa may ano. O ito, April ito. Oh. Ganito po. Hmm. Madungis tayo ha, sa feeds. Upperlight. Sa Agrivet Supply, available po ito. Para sa scouring po ito. Hmm. Ayan. Balik natin. Ihabol ko po ang link sa iba pang detalye, mga tip, mga technique, paano gamutin yung mga baboy na nag-scouring after this video. Hindi ko nahabol yung link eh, sa description ko ilagay. Balikan natin dito, may. Nasa ano. Ito po ay importante kasi itong image na to mga ka-farmers, makikita natin kawayan lang talaga ito. No? Pero hindi pa to tapos ha, hindi pa tapos ito. Magkakaroon pa ako dito ng finishing. Okay? Tipid-tip talaga. Regarding po sa ano, sa flooring, gumawa ako ng ganitong style. Kita ba nila, may?
Ah, kita.
Merong tubo na bakal size one half. Bumili ako, one half na tubo, then hinati ko.
Ang isang mahaba, dinivide two. Kaya ginanito ko. Kasi dito ka-farmers ang ilalim, ito po ang area ng septic tank sa fattening ko. Okay? So isa sa mga magandang, para sa akin, magandang diskarte po, naglagay ako ng ganito para mas may tibay, no? Para mas may tibay yung flooring. Kasi pag walang ganito, may, may ano din, steel matting, no, sa ilalim yung tubo. Then syempre yung tubo yung ano. Tapos nagpalagpas tayo pala. Ito, may pakita mo, paki-backward me. Ah, naglagay ako ng extension mga ka-farmers. Ito, talagang ano to eh. Ito yung honest to goodness na kalagayan sa aking babuyan. Yung extension na haba sa tubo. Kasi yung septic tank ay, ang ending sa aking septic tank po, dito sa hollowblack na to, yung pong ending niya. So naglagay, dito banda wala, walang butas. Sa ilalim lang dito banda ang pinahagilid. Kaya naglagay ako ng uh, extension na tubo para siya yung sasalo, papasan sa bigat ng sahig. Okay? Apat man po na tubo ito. Ganon din dito sa likod ka-farmers. Nagpasobra ako ng ganito kahaba rin. Para siya yung ano, yung tubo, siya yung mag-hold sa bigat ng sahig. And then syempre meron tayong steel matting. Yung mga unused na steel matting ko, yung mga excess o sobra na mula doon sa dati kong ginawang kulungan. So dahil para makatipid din tayo sa gastos, parang para-paraan na lang mga ka-farmers. No? Ayan, hindi pa ako mag-flooring pero ito talagang binabahagi ko lang sa inyo. Actually guys, nakalis tayo ng gastos. Konting less lang, lesser sa gastos sa kawayan. Disclaimer lang ha, alam ko maraming basher dyan. Sa mga basher, lahat ng viewers, maraming salamat po sa inyong pagpanood sa video na ito. In-encourage ko po kayong lahat, mga eksperto dyan, tulungan natin yung mga beginners na kahag-raiser natin, no? Para at least lumago rin ang kaalaman. Yan. Ito ang sukat, hindi ko pa mabanggit-banggit ngayon, pero kasya dito mga ka-farmers ang ano po, ang mga tatlong baboy fattener, apat. Apat, no? Pag mga grower to finisher, kasya dito. So dito magtatambak tayo niyan. Okay? So regarding pala sa update, bago tayo magkaroon ng patuloy na musika sa paligid, pakita natin yung ating mga fattening me, no? Sila po, mga ka-farmers ay ano na, yung edad nila ay seventy-two days from walay, plus twenty-one days old walay age, ninety-three days old since birth, no? Ang ibang fattening naman dito, sixty-four days from walay plus twenty-three days walay age is equal to eighty-seven days old since birth. Magkahalo sila dito. Ayan. So patuloy tayo nag uh, wheat feeding na sa grower. Okay.
Dito may, bago tayo mag-end sa video na ito, i-share natin to. Mayroon kasi tayong mga viewer dyan na masyado pong vigilant yung paningin, which is maganda yan kasi vigilant ano. Meron akong nagawang mga uka-uka mga ka-farmers. Hinabol ko na lang yan, no? Tsaka i-label ko yan dito sa ano, sa steel matting na to, i-label ko lang ganyan. Pagdating dito, hindi pantay, ganon. Ito, ito, edge no. Yan. Hahabulin ko yan sa ibang mga araw na mag-level siya. Ganyan. Hindi naman makakalusot ang baboy ko, farmers. Hindi naman sila makakatalon palabas. Oh, i-level natin yan. Ito po yung sinasabi ko ka-farmers na uh, ano po, yung additional ko na project ano, sa small backyard piggery. Habang kami po ng wife ko ay naghanap po ng lupa para mabili o marintahan o kaya mabili, no? So sa awa ng Diyos siguro someday, baka magkaroon tayo ng ganyan. Baka lang guys, in God's grace mga ka-farmers. Okay? Sinasama na naman natin si Lord sa ating video kasi ang lahat po ng mga grasya ay galing po sa ating Panginoong Diyos. Ayan.
Sabi ni Jen Briones, sige po idol, thank you po idol. Effective po kasi yung sinabi niyo sa nyo na pampat ako kumain. Yung Yakult, malakas na siya kumain. Yung pampagana, siguro yung Yakult.
Actually, nagawa ko, uh, may excuse ako ha, masingit ako. Actually, yung Yakult, noong hindi ko pa ako nakilala yung brand technician ko sa yun ako Pigrolac po, syempre, wala pa rin po akong sapat na idea po, ano. Until now, until now, inaamin ko, hindi po sapat pa ang aking kaalaman kasi nga, sabi nga ng iba, hindi po license si Dodong Villaran na hog raiser. Yes, totoo, thank you po. Pero sa atin pong, ano, sa atin pong uh, masasabi dyan, ay, ano po, i-claim natin kung ano yung meron tayo. Ang Yakult kasi, time na hindi ko pa alam yung mga antibiotic niyan, mga vitamins, ginawa ko yung Yakult noong humina kumain yung baboy ko. Noon, first o second batch. No, kasi nakilala ko yung technician ko, kung hindi ako magkamali, third batch namin, no? Patining. O second. Last.
Parang katapo, parang malapit nang i-dispose yung second batch.
Tama ka. Doon guys, sa may old days namin, yung pinakauna talagang babuyan namin na bigba, pag bumaha bagyo, hanggang dito yung tubig ka farmer. So, so hakot. May vlog ako eh, na naghakot kami ng baboy mula doon. Kasi yung paligid dito, talagang apaw tubig talaga.
Pati baboy, bakwit.
Oh, doon yon sa banda.
<laughs>
Pero dito hindi binabaha, may tama.
Ah,
Oh, kasi yung bridge kasi, may iba tayo doon sa may highway is nagawa na, di ba? So hindi na nag-ano yung baha. Hindi na bumabalik dito. So yun, ang Yakult, balikan natin. Ano siya eh, parang helpful din sa baboy. Based on my experience, asukal pwede rin. Okay, bonus tip sa mga baguhan. Ang uh, asukal tsaka Yakult, binibigay ko yan noon sa Nung walang ganang kumain ng baboy ko, tapos minsan sa overdose sa purga, naranasan ko rin yun, ka-farmers, no? Overdose sa purga. Kasi nga, eh, tipong wala pa tayong masyadong alam po, yung hindi pa ako nagbabasa noon sa dosage and administration sa likod, kasi nga, kung sa pag-aaral pa, kinder pa lang tayo sa baboy, no, di ba? So, yan. Learn from our mistakes. Ano to?
Ayun na. Ayun na, oh.
Ah, spray.
Lumabas na.
Okay yan. Pero, ang ano ka, farmers, ipa-antibiotic muna kaagad ha, kung kinakailangan. Mm. Ay, wag mong kunin to. Wag, wag, wag. Mm. Ayan, balikan natin ang ating pong babuyan. Dito, extension. Panatag na po ako dito sa ginagawa kong ganitong sistema. Pampinobre lang to, pero grasya na ito ni Lord para sa akin. Okay? Siyempre, pagod pa rin tayo palagi sa paglilinis. Kaya nga nag-isip ako na sana Lord magkaroon ako ng ano someday, ng uh, lupa kahit marintahan man lang. Kung mas more than pa sa renta, mas maganda. In His time, in God's time. So dito, talagang tuloy-tuloy ang atin pong pag-alaga sa baboy kahit backyard. Ang regarding pala sa ano, regarding sa deposito, hindi dito. Hindi dito ang lagayan ng waste sa area na to. Gagawa ako ng panibagong tubo na malaki, parang paakalaki ko. Dito ko ikukunik yan pag nag-flooring na. Palabas. Then doon ako gagawa ng septic tank sa labas. Ayan. Okay, disclaimer lang. Ang music na ating maririnig dito sa video na ito, kung meron man, ay hindi po yan akin ha. May pasuyong ano to, me? Ka-farmers, kagahapon, grabing busy ko kagahapon, pero kahit masakit yung katawan natin, ayos lang. No? Okay, play ko lang to ha. Share ko lang po ito para sa mga ano, meron dyang coupon. No? May coupon. Okay. Ito guys, oh. Ito yung Q R code halimbawa. Halin to sa ano, mula ito sa ano, sa grower na feeds dito. Sa lahat ng Pigrolac. Ayan. Ito yung promo code. Send natin dito. Yunaco Sulong Kaagapay Instant Cash araw-araw nationwide. Madali lang sumali. Step one, bumili ng participating products. Step two, isend ang seven-digit code via F B Messenger or S M S. Step three, get a chance to win. Paano sumali? Bumili ng mga produkto mula sa mga sumusunod na participating Yunaco brands. Hanapin ang seven-digit alphanumeric promo code sa coupon na nasa loob ng sako ng feed o sticker at i-text ang S K P space promo code send sa two two five six eight seven. Example, S K P space A B C D one two three. Pwede rin i-chat ang code sa Facebook Messenger ng Yunaco. I-scan ang Q R code at isend ang promo code. Pwede rin manalo ng instant GCash twenty, thirty, fifty at one hundred araw-araw. Participating products tulad ng Pigrolac Mama Pro, Early Week one kilo, Upper Light, Vetracin, Jictran, Latigo, Bixan S P, Major D, Microban, Bacterid, Sustalin L A, Digest Aid, Mistral, Genvet at iba pa. Ang bawat promo code ay may katumbas na raffle entry depende sa produktong bibilhin. Ang preliminary draw period mula April fifteen to July fifteen, two thousand twenty-five. Draw date July sixteen, two thousand twenty-five. Number of winners, twenty katao pwedeng manalo ng L E D T V, twenty katao pwedeng manalo ng refrigerator, sixty katao pwedeng manalo ng air cooler. Grand draw period mula April fifteen to September thirty, two thousand twenty-five. Draw date October one, two thousand twenty-five. Number of winners, forty katao pwedeng manalo ng Android smartphone, twenty katao pwedeng manalo ng Smart T V, twelve katao pwedeng manalo ng e-trike, apat na tao pwedeng manalo ng Toyota Tamaraw. Tandaan, kung manalo ang consumer, meron ding prize winning ang store partner o suki na pinagbilhan. Ang mga mananalo ay makakatanggap ng tawag mula sa Yunaco representative para i-verify at ipagbigay alam na siya ay nanalo. Ang opisyal na listahan ng mga nanalo ay ilalabas sa Facebook page ng Yunaco. Ano pang hinihintay nyo? Bili na, sali na! Okay, salamat po ka-farmers panonood. Sabi ni Kabayang ano, sabi ni Kabayang, pakikuha sa mic may. Sabi ni Kabayang Rowena Silga, kawayan din po gamit namin sa kulungan ng baboy namin, sir, matibay. Ah, salamat po kabayan ha. Ayan, Rowena Salga, kawayan din po gamit namin sa kulungan ng baboy namin, sir, matibay. Ayan, salamat po, salamat. Ayan, so talagang ano lang, ginawan ko lang ng kumbaga second time. Second time kasi ang first time kong gawa niyan, yung sa aming munting tindahan na ginamitan ko ng kawayan. So far okay naman. Kaya nag-isip ako, sabi ko, total matibay naman ang resulta sa tindahan namin na maliit sa hollowblack tsaka kawayan. Ah, uh, try nating ano, try nating i-apply ulit sa isang extension na uh, kulungan sa baboy. Ayan. So before we end this video, pasyalan natin yung akin pong mga inahin mga ka-farmers. So update nito, ayan. Ayan ka-farmers, siya po ay uh, seventy-two days old gestation stage. Ito namang isa, sa gitna, sixty-three days old gestation stage. At ito namang isa ay fifty-two days old gestation stage mga ka-farmers. Ayan, so maraming salamat po sa pagpanood mo sa video na ito. Mabuhay po ang mga farmers sa lipunan sa bawat araw na atin pong ini-exerta ng effort nating babuyan. Tandaan natin, meron po yung katumbas na grasyang kapalit mula sa ating Lord mga ka-farmers. Iba-iba man tayo ng mga management, iba-iba man tayo ng mga pamamahala sa ating pagpapalaki sa baboy, pag-alaga sa mga fattening, biik, inahin, barako o iba pa. Magkaiba man tayo ng sistema, kailangan nating igalang, irespeto ang bawat isang management natin mga aggressors. Ulitin ko lang, sa mga biyasa dyan, kasama ng mga bashers dyan, mga biyasa, kasi maraming nagbash sa akin, uh, ayos lang, no? Importante, alam mo kung paano mo palakihin ang baboy mo, alam mo kung tama ang ginagawa mong management para lumaki ang baboy mo, mabuhay na yan para sa mga baboy. Mabuhay ka ka-farmers, okay? Maraming salamat ulit sa inyo mga ka-farmers. God bless us all and peace out everyone. Happy, happy farming. Bye-bye and thank you once again.